O, kunin mo na!
Oh!
<laughs> Dito na.
Harap, harap.
Dito na. Ops! 1,000 pesos!
Ay!
Oh,
1,000! 1,000! Ay! 1,000!
1,000 pesos!
1,000!
Oh, bayong!
Ala! Ala! Isang tanong, isang sagot. 1,000 kaagad.
50!
Allah!
1,000 pesos!
Allah!
Pera o kahon!
Oh! Allah! Ala, ala! Ala? Ano raw?
Ang bilis mo naman yung bata, nahirapan ako. Ano ba yan? 1,000 pesos! Hawakan mo ito, huwag mo munang gagalawin ha. Ano, kapain mo. Talo ka. Pera o
Hey!
Pera ka
Hey!
Pera o bayong?
500 to 500 lang.
Pera o bayong? Hindi, sayang eh, sayang.
1K na, 1K.
Pera o bayong? 1,000 pesos!
Edad mo lang tayo 1K yung nanak.
Pera o ko?
<laughs>
Ang bilis mo naman ng pera.
Ano, tanungin mo sila. Pera kon. Pera, pera. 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 Pera.
Ano, pera o kahon?
<laughs> Kahon!
Ano? Kahon daw.
Sheesh!
1,300!
Ah! 1-3! 1-3! 1-3! 1-3!
Pera o kahon?
Ala, 1-3!
Oh!
Oy! Ala! Ala! Ala!
Ah, 500 lang.
<laughs> 1-3!
Sayang di 1-3 bit. Kahon, pakahon, kahon ka pa, bit. Pakahon, kahon ka pa.
Pancham, pancham.
Ah, papakahon, kahon ka.
500.
Ala na. Ba't mayroong restriction ulit?
1-3 na yun eh, 1-3 eh.
Kakainis. Restrict. Ulit.
Pera o kahon?
Pera kon!
1,300! Pera o kahon?
Pera!
Oh! Oh, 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 oh!
Ata!
Ops, ops. Ito pala, ito pala, ito. Dahil yellow ang napili mo, hindi mo nabuksan natin ang pink.
Buksan nyo yung...
Ang laman ng pink ay... Kanan!
Ay!
Sayang. Sayang 1,500 bagakos.
1-3! Pera o bayong?
Ano?
Kung magbabayong ka, buksan ko to.
Pwede kang magpalit.
Kung magbabayong ka, bubuksan ko.
Pwede magpalit.
Pwede magpalit.
Pwede kang magpalit.
Ano? Kung magbabayong ka, bubuksan ko to.
Pwede kang magpalit. Ay!
Ano? Magbayong ka muna, buksan ko to. Oh, sabi mo, pera o bayong?
Bayong.
Ano? 1,000 pesos. Kung magbayong ka, bubuksan ko to.
Pera, 1-3, 1-3 na.
Magbayong ka muna. Oh, pera o bayong, bubuksan ko to. Oh, bayong ka na. Sabi mo lang ng bayong.
Bayong muna, bayong muna.
Bayong lang, bubuksan ko lang to.
Bubuksan na lang.
Oh, bayong, bayong. Oh, bubuksan natin para ihuli natin to. Pero bayong, nagbayong siya, ang laman ng ay
Ihuli na kasi. Lahat kanina kasi. 2,000. Oy!
pesos.
Sheesh! Sheesh!
Pera o bayong, 1,500.
1-5! 1-5! 1-5! 1-5! 1-5 na!
1,500.
1-5.
O bayong, 1,500.
Oh! Pa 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 baby! Pa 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 baby! Ay! Ay! Baka 100 yan.
Baka 100 na.
50 ganana to.
1,500.
Ay, 1-5!
Hawakan mo muna.
Bayong pare.
Hawakan mo muna bago mabyo. Pera o bayong, 1,500.
1-5!
Pera o bayong.
Ay, shish! Ay! Ay! Pera! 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 Bayong! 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 Bayong!
Da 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 da.
Ay!
Pera o bayong, 1,500.
<laughs>
1,500.
Ah!
Ano pera daw? Sigurado? Hindi ka magsisisi.
Pera na.
Pasko ngayon.
Ay! Ay!
Pera o bayong? Ha?
Ano? Bayong? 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 Bayong! Ano?
Pera o bayong?
Alamon, alamon long, alamon.
Ah! Ay!
Pera o bayong?
Ay!
Oh, raffle na tayo. Raffle na tayo, raffle na tayo.
3. Raffle na, raffle na.
Pera o bayong, 1,500. Pera o bayong?
Huling katanungan.
Final na to, final na to, final.
Final.
1.5 na yan!
Teka, tingnan, teka, tingnan. Ulitin na natin. Pera o bayong, ikaw magbubunot.
Bayong!
Final answer.
<laughs> Kabado.
Pera o bayong, final decision.
Last!
Bayong!
Bayong!
Ibalik na yung 1,500.
Babalik na yung 1,500! Babalik na!
Ibigay mo na, okay na.
Ano, pera bayong?
Pera o bayong.
Umuulan na!
Umaabot.
Pera, pera?
Na.
Ano?
Ano? Last question. Pera o bayong?
Bayong, <laughs> bayong tuno 300 lang.
No, 1,000.
<laughs> Ang sanging ata.
5.
Baka umiyak ka dyan ng tambit. Ano? Ay!
Winning decision. Oh, last na to. Pera o bayong? Hawakan mo to, hindi. Oh, game na, apat na to.
Nako! Ay!
Hawakan mo na.
300!
Pera o bayong?
3,000! Nice one! 3K! Easy! Easy win! Woo!
Sa lahat, raffle na tayo, raffle na.
Atambit, bayong kunak. Da barato ka.
Oh, yaya pa, yung genius ko nga bayong. Tabagin lang kan.
Barato, barato.